Yung kasagsagan ng March, no, hanggang July, meron po kaming na-monitor na Chinese state media na actively po nagsusow ng uh, iba-iba at mga questionableng impormasyon tungkol sa sigalot sa West Philippine Sea.
Ang objective po nito ay influence ang ating democratic uh, processes.
Uh, Mister Felipe Salvo Salvosa.
Mister Chair, um, ayaw na po namin mag-overlap sa presentations ng iba and to maximize the committee's time, ang gusto po namin na uh, inimbitahan po kami ng committee para ipasok po siguro sa consideration ninyo yung konsepto ng uh, uh, F I M I o yung Foreign uh, Information Manipulation and Interference. No, so kami po ay fact-checker din kagaya ng Vera Files.
Meron po kayong uh, ipe-present?
Meron po.
Can you kindly put it onto our uh, system para at least uh, we can watch it?
Opo. Opo.
Yan, sige, go ahead.
Fact-checker po kami kagaya ng Vera Files, uh, pero hindi po kami third-party fact-checker ng Meta, pero member po kami ng I F C N. So as fact-checkers, meron po kaming sinusunod na uh, code of ethics, no? Um, pero nag, uh, we are starting to move beyond uh, fact-checking and into yung tinatawag namin na F I M I or F- Foreign Information Manipulation and Interference. So very recently, meron po kaming uh, na, na-discover na network ng mga one hundred uh, social media accounts sa X, yung dati pong Twitter, na gusto po naming i-flag, no? Uh, in a nutshell, yung F I M I po ay uh, mga uh, coordinated ac- bahagi po ng technique nito ay ang mga coordinated activities sa social media na kasama po doon ang disinformation at propaganda. Pero um, it's not, hindi po siya criminal wrongdoing, no? Pero ang as journalist, uh, sa tingin po namin, trabaho namin na i-flag po itong mga activity na to kasi ang objective po nito ay influence ang ating democratic uh, processes. So gusto ko pong ipasa sa colleague ko si Nico kasi siya po ang nakahanap nitong network na to.
Okay.
Sige, Nico, ano kayo, uh, journalist kayo?
Yes po.
And you're not working with other uh, agencies?
Uh, we have, there was a time na ano, we've been invited to give a talk on disinformation uh, sa P I A as part of its efforts on fact-checking as well. Uh, we worked with Probe and we were joined by other news organizations doon.
But not in the with the government agency.
Uh, not per se, no. Hindi pa po.
Ah, sige, go ahead. Sige muna.
Yes po. So, yun. Uh, our presentation po will cover two uh, concepts, no? So first po is yung foreign influence operations, no? Ang definition po namin dito ay ang mga pagkilos o pagpapalaganap ng impormasyon na naglalayong manipulahin ang mga opinyon, paningin at pakikitungo ng publiko sa mga issue, tao, bansa o ano pa mang target ng operasyon, no? Ah, ang mga naglulunsad po nito iba-iba, maaari pong mga bansa o hindi ho kaya mga pribadong grupo, organisasyon at mga taong may interes sa issue. Naglabas po kami sa Pressone P H ng video na mas malalim pong na-explain ito para po sa layman, no? So Tagalog po yung approach din namin doon. Ang sumunod po, sa next slide po natin, uh, foreign information manipulation and interference. Uh, ito po, tulad po ng nasabi po, no, ng aming editor, ay mga uh, pag-uugali o mga pattern ng pag-uugali na nagbabanta o may potensyal na negatibong makaapekto sa mga values, procedures at mga political processes. Ang mga gumagawa po nito ay maaaring mga state actors or non-state actors, pribadong grupo o kahit mga proxy nila sa loob at labas ng sarili-sarili nilang mga teritoryo. Uh, so far po, uh, sa next slide po natin, yan po yung series, no? Uh, ito na po yung mga investigations into F I O and F I M I na nagawa na po namin through uh, since last year, no? Uh, yung una po ay nagawa namin noong May na, na na-cover na rin po kanina, no, yung mga paninira po against uh, Commodore Tarriela ng ating Philippine Coast Guard. Uh, next po is yung kasagsagan ng March, no, hanggang July, meron po kaming na-monitor na Chinese state media na actively po nagsusow ng uh, iba-iba at mga questionableng impormasyon tungkol sa sigalot sa West Philippine Sea. At ito po yung pinaka-latest, no, na meron po kaming nahukay na pro-China na network of X accounts na nagsispread ng anti-Philippine sentiment habang nagpo-push ng content related po kay Vice President Sara Duterte. Uh, sige po, next slide po. In the interest of time po, skip ko na po yan, nabanggit na po yan kanina. Isa po po, sige po, yan. Yan, thank you po. So ito po yung nabanggit namin, no, na Chinese state media na A I bolstered, no. So ang China Daily po ang pinakamalaking English language pub, uh, news agency, newspaper sa China, at meron po silang affiliate na TikTok channel na Media Unlocked. No, dito po sa channel na to, nag-upload po sila ng mga videos na gumagamit ng A I at na questionable po ang content. No, so sa kasagsagan po ng aming imbitasyon, nag, ay, na investigasyon, naglabas po kami ng ilang mga storya at ayun po yung mga pamagat po ng mga storya na yon na sumusunod. No? So Chinese State Media Unlocked uh, is seeking credibility, no? Uh, passes off information, uh, opinion as news. Uh, A I bolsters state media TikTok offensive to influence narrative on the sea dispute.
And yun na nga po, Chinese state media unlocked TikTok accounts plays victim after being flooded with negative comments. No, so kasagsagan po ng investigasyon natin, yung channel po nila, uh, pinaliguan po ng negative comments mula po sa mga Pilipino, no? At kalaunan, uh, naipasara ho yung channel na yon. Pero shortly after that, may bago po silang channel na tinayo na walang lamang uploads, walang videos, pero milyon, meron ng milyon-milyon na mga followers at mga likes. No? At yung mga followers at likes po na yon, nung tinignan po namin, isa-isa namin, karamihan, no, or halos lahat nanggaling ho sa mga bansa na Spanish-speaking at walang mga post at interest pagdating sa West Philippine Sea.
So bots yan.
Uh, posible hong nabili ho siya sa mga online growth services na uh, gano'n na nga po. So hindi po siya, hindi siya totoong accounts, no? In a sense na hindi siya totoong nakikipag-interact dun sa issue na yon.
Sige, go ahead.
Uh, sa kasagsagan po ng imbitasyon, ng investigasyon namin, uh, next slide po. Yan. Uh, isa pa po, sorry. Yan. So sa kasagsagan po ng investigasyon namin, pinick up po ng C N N sa U S yung report namin tungkol sa paggamit po ng Media Unlock ng A I. At uh, dahil ho doon, no, uh, tila napikon ho itong Media Unlock na to at naglabas sila ng two-part video series kung saan po pinakita nila yung uh, picture, no, ng aking editor na nagsalita po kanina at kung ano-ano pong mga baseless accusations yung binigay nila tungkol sa amin na kesyo bayaran daw ho kami ng U S at uh, kung ano-ano pa. No? Uh, kalaunan po, next slide, uh, bumalik din po sa TikTok yung original nilang account na nauna pong pinasara. Binaro po nila yung secondary account na, na may mga followers kahit walang content. Pero yung doon sa original account, uh, tinanggal na po doon yung mga videos tungkol sa West Philippine Sea. Uh, pero, no, uh, that was around June twenty twenty-four. Pero to date, Media Unlocked is still very active. No, engaged pa rin po sila sa pagpapakalat ng disinformation versus the Philippines uh, in its efforts to assert its claim over the West Philippine Sea. Uh, next slide po. Yan, ito po yung latest nating story, no? Uh, meron po kaming na-identify na one hundred seven accounts as of eleven A M this morning na uh, nagpapakalat ho ng mga anti-Philippine sentiment on Twitter. Yung mga accounts po na to, mag, yung iba sa kanila, Chinese ang pangalan. Karamihan sa kanila, sabay-sabay ginawa, at yung mga posting activity po nila ay very questionable. Ito pong pinapakita kong tatlong grupo ng mga screenshots. Yan po yung mga post na ina-identify namin para i-connect itong mga accounts na ito. So yung una po, pinakalat po nila ang screenshot ng ano ng napabulaanan na na Polvoron video.
So this is our these are uh, anti-Philippine uh, sentiments
Anti-Philippine sentiments po
against uh, West Philippine Sea.
against the West Philippine Sea efforts ng Pilipinas at against our president.
So Saan nag-originate ito?
Uh, some of the accounts have Chinese names. So for example po, yung unang screenshot sa far left po ng ating presentation, Chinese po yung pangalan ng account. Tapos, uh, yung same group of accounts, nagsishare po sila ng mga screenshots ng mga story na published in Chinese. No, Chinese characters, Chinese yung website, Chinese yung caption. Tapos, nagsishare din po sila ng content na pertaining naman, no, or con- containing uh, Sara Duterte's criticisms against the current administration. Uh, doon po sa first screenshot, very crucial po, no, kasi Chinese in, in nature yung accounts, pero yung sinishare po nilang picture ay may Tagalog na mga kataga. No? So, next slide po natin. Yan. So, ito po yung unang story na nilabas namin, no? Nakita po namin na yung posting activity po nila ay very reactionary sa uh, oras, no, at sa mga development sa ating bansa. So for example, yung Polvoron video, sobrang dami po nilang beses nilabas yon right after napirmahan yung Maritime Zones Law and yung base time, uh, baselines law. No?
So yan, hindi, ah, yan, for that example, hindi alam yan ng taong bayan eh. Ah, yung Polvoron issue na yan, nang lumabas yan, ah, na-sign pala yung Maritime Zones Law ni ah, President Marcos.
Yes po. Mm.
After which, lumabas yung Polvoron issue.
Nirecycle po, yes po.
Ni-recycle nila. But it happened already, yung Polvoron issue.
Nirecycle nila. Eh, yes po. Luma na siya, tapos
Ang nag-recycle noon, yung mga accounts coming from uh, from uh, from, from a foreign country.
uh, that's the problem po kasi private po yung information when it comes to proving kung saan siya ginawa. Pero the fact na yung mga account po nito ay nagpo-post ng news stories links to Chinese uh, websites na may Chinese na captions, nagta-type sila in Chinese, is I think uh, good enough, no, to say na hindi siya local in nature. No, although again, wala po tayong solid na evidence on that. No, so yun, uh, yes, yun po yung tamang term din, ni-resurface, ni-recycle po nila yung Polvoron issue during this, uh, during itong mga panahon na to, no, as a reaction to the signing of the landmark laws. No? Uh, next slide po. Yan. Thank you po. Uh, this network also shared the same three blog posts. So one hundred accounts po ito, one hundred seven. Yung na-identify pa lang po namin and lumalaki po yung listahan hanggang ngayon. Uh, if gusto niyo po makita yung database, yung link po to that is uh, in the stories that we have published. We are very transparent po about that. Uh, so kaninang umaga, ang huli ko pong, ang huli naming record ay nasa one thousand two hundred na po yung na-generate na tweets. Repetitive. Most of the tweets lumalabas in four minutes na burst. Sabay-sabay nilalabas. No? So very questionable. Next.
Ah, So, uh, I, uh, excuse me, ah, sorry ah.
Yes po.
Uh, so, ang pangalan ninyong ano, Media Unlock.
Ang, hindi po, yun po yung separate na investigation na ginawa namin kanina. That was a, yung Media Unlocked po is a TikTok naman account by China Daily.
So, what is the name of your ano, your
Uh, the name of our group is Press one P H.
Ah, Press one P H.
Yes po.
Okay.
Yung Media Unlocked yun po yung Chinese organization.
Sige, go ahead.
Okay. Uh, noong November seventeen, nalaman po namin na yung iba po sa mga Chinese X accounts na yan, Chinese named accounts, nasa next slide po, ay nagpatawan ng temporary ban. No? So, temporary ban, tapos after a while, nalaman din namin na napatawan na rin sila ng permanent ban from the channel. Pero twenty-four accounts lang po yun sa one hundred seven na kilala natin. Sa next slide po, yan. Yung mga accounts po na to ay nag-share ng dalawa in particular na links related to the Vice President. First is a Rappler story in which Duterte crit- criticized the administration, and the next is the Philstar story naman na nag-comment siya uh, referencing cash, illegal drugs, and partying. No? So, these could be interpreted as veiled jabs against uh, the President Ferdinand Marcos Junior Repetitive din po ang pagtitweet nitong, nitong channel, ah, nitong network na po ito ng mga accounts. Uh, at lumalabas po yung mga tweets nilang yon kasabay ng mga development sa hearing po ng Quadcom. No, so lumabas yung tweets nila nung na-implicate yung ilang family members ng Duterte family sa isang drug case. Tapos lumabas ulit ng sabay-sabay yung tweets nung na-implicate naman yung uh, DepEd and O V P sa funds, yung usage of funds sa isang hearing din po. Opo. Uh, so malapit na po matapos to, onti na lang po. No? Uh, nitong nakaraang January thirty-one, naglabas po kami ng overarching story covering all of the findings. Tapos nilabas din po namin doon na, yun nga po, twenty-four of the twenty-five Chinese named accounts have been slapped with a suspension. So sa dulo po ng presentation namin, skip ko na lang din po para siguro, ano, in the interest of time po. Sige po, next slide po po. Yan, uh, balik po tayo ng isa, sorry. Yan, so ito po, for example, no, na-screen yung mga profile pic na ginagamit po ng Twitter accounts ay galing po sa mga advertisements, no? Yung iba po galing sa pornography, yung iba galing sa stock photos, at yung iba uh, A I generated. So pinagbabawal po ng Twitter yung ganitong practice sa kanilang uh, website. So I, we think, no, that this is one of the reasons why they banned these accounts. So sa next slide po natin, meron po tayo dyan Q R code, nandiyan po yung mga stories na nilabas natin for everyone to see, and nandiyan din po yung mga evidence namin, lahat-lahat. Maraming salamat po, Mister Chair.
Okay. Uh, thank you so much. Uh, meron factual, meron theory, no?
Yes po.
Okay, so coordinate with the C I C C. Kasi tingin ko medyo importante yung mga ano nyo, ha? Yung findings nyo, ha?
Sige po. Thank you po, Mister Chair.
Until sa ano na rin yan, uh, national security as well. Ha? Sige. Sir, C I C C, ha? Paki. Tapos, uh, we'll uh, proceed.